Naglalagay dito.
Hi guys!
Kasi ano po ito eh.
Good evening again and again!
Ah, hundred plus din po eh. Ha? hundred plus din po.
Ito po si mukhang lup, Lupi Tanggol.
Yung lupi po sa S M R.
Oh!
Saan ito?
Ito tani mampapatigaling
Sige lang.
Ang lamig talaga dito sa La Vernice.
Ano niya?
Anong bilhin ninyo, madam?
Ito ang binili niya.
Ayun. Tapos,
Tita, pa-separate po yung isang picnic po, yung Pringles tsaka ito magkasama po.
it's very clean. Ayan, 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 ayan ang lupa. <laughs>
Mukha ng ano, pagod ng trabaho. Magpapapunta ka pa ito, one pa ito. Three, plus
Beautiful view and clean
seventeen, plus ito ay
always. Dito lang po yan sa may Burgos Extension, Dagupan, Pangasinan.
seven. Saan ang ibubukas? Yung, ah, yung resto na picnic, yung Pringles po, tsaka yung cookies po.
Come and visit, mga friend.
Apo yan.
Isa lang, naka ito. Tapos ito.
Apo. Yan po. Nakakaya po sa anak ko. Ah,
Tapos ito ay isa.
Apo. Ah, ah, ah. Yung pagkain mo!
Dali.
Tago lata.
Ay, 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 lata, eh. Along kan dinugnog.
Seven.
Sige, tita, idagdag mo na tong isa. Ano?